洲进行，所以你必须拿这个金牌。
Balitang-balita ngayon ang pagpupositibo ni Justin Brownlee sa mga ipinagbabawal na substance sa World Anti-Doping Agency sa mundo para sa Asian Games. Ayon sa Article 11 ng World Anti-Doping 2021, ang mga team na nagpositibo sa mga ipinagbabawal na gamot na related sa sports ay maaaring ma-disqualified o mabawian ng ginto at papatawan pa ng sanksyon ng event na kanyang sinalihan. Si Justin Brownlee ay nakitaan ng carboxy-THC, isang substance na related sa cannabis o sabihin na nating marijuana o hindi. Depende sa B-sample na ibibigay ulit ni Justin Brownlee dahil hinihingian ulit ito ng mga komite sa Asian Games sa China. Hindi lang si Justin Brownlee ang nagpositibo dahil isang player naman sa Jordan National Team na si Sami Sai ay nakitaan din ng ipinagbabawal na substance, isang banned steroids na hindi pa madetermina ng Asian Games Anti-Doping Agency. So meaning dahil may nagpositibo sa ating Gilas Pilipinas at sa Jordan na nakakuha ng gold at silver ay mapupunta na sa China na nakakuha lang ng bronze medal ay sa kanila na ang gold medal. Ayon sa batas ng Asian Games sa basketball, kapag may nagpositibo sa mga ipinagbabawal na gamot, dalawa o higit pang player sa team ay automatic disqualification agad at babawiin talaga ang gold. Si Justin Brownlee lang naman ang nakitaan at mag-isa lang siya kaya pwedeng hindi na mabawi o mababawi talaga depende sa appeal ng China. Samantala, ayon naman sa mga kumakalat na balita sa China, mukhang ipoprotesta nila ang pagpopositibo ni Justin Brownlee sa ipinagbabawal ng ITA dahil sila ang pinakamalapit sa dalawang team. At ayon sa mga report, 3 buwan ang aantayin para malaman ulit ang desisyon ng Asian Games Committee dahil sa hinihingaan pa nila ng B-sample si Justin Brownlee at yung isang player sa Jordan. Kung sakaling mabawi ang gold sa Pilipinas, mapupunta sa China ang gold at yung silver naman ay mapupunta sa Chinese Taipei. Ang balitang patungkol kay Brownlee ay pinagpipiestahan na ngayon ng mga fans sa China at ayon sa mga nababasa natin ay kaya daw pala magaling maglaro yung import ng Pilipinas dahil may ginagamit daw itong ipinagbabawal na gamot sa Asian Games. Tadtad ngayon ang balita kay Justin Brownlee sa China, lalo na sa mga Chinese fans na hindi pa rin matanggap ang pagkakatalo ng China sa ating Gilas Pilipinas. Base sa mga nababasa natin sa mga Chinese fans, gusto nilang papanagutin ang Pilipinas at pinagtatawa na nila si Justin Brownlee at nilalait. Kaya daw pala ito magaling at hindi mapigilan nakadroga. Well, after 3 months malalaman natin ang desisyon ng Asian Games kung babawiin ba nila ang gold medal sa Pilipinas na mapupunta sa China base sa mga pwesto. Pero hanggang sa ngayon, marami pa rin ang umiiyak na Chinese fans at hindi matanggap ang pagkakatalo ng kanilang national team sa ating Gilas Pilipinas.
Ayon naman sa CBS ng Amerika patungkol sa THC carboxy ay hindi na nila ito kinikilala na banned substance sa sports at kinikilala na nila ito lalo na ng USDA na hindi masama. Ginagamit kasi ito bilang medical medicine kaya nasa China na ang desisyon.
Guess what? Justin Brownlee time once again.
Kouame providing the shield. It's a three.